Ngayon susundan natin yung alulong ng aso. Ah, kung saan yung nagmumula. Baka kasi may bahay lang dito. So titingnan natin. So ito mga ka-explore, ah, ah, sino pong nakakilala nito? Kung ano ang laman nito? At ano ang tumitira dito? Ano? Ano ba to? Ano kayang klaseng uh, kaabungang kahoy ito? Ayan. Bababa tayo sa ilog mga ka-explore. Oh, nadulas pa ako. So ito talaga yung delikado talaga dito sa bundok mga ka-explore, no? Na yan nga yung sinasabi ko kapag palaging umuulan, delikado talaga. Kasi madulas talaga. At uh, yung pagguho ng lupa talaga. At kapag kasi uh, kapag tumatawid kami sa ilog kasi uh, nung Uy, ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yung narinig ko kanina? Baka nagkamali lang tayo. So yan oh, ilog yan mga ka-explore, no? Uh, tumatawid kami dyan. Uh, nung, nung hindi pa kasi nagtatrabaho si Mang Kiting, uh, lagi kami tumatawid dyan kasi pumupunta kami dun. Dun sa, yan, malayo pa yan, yung daan na yan. Marami pang uh, kabundukan yon ang mapapasok natin dyan. So kapag masama yung panahon, bigla kasing lumalaki yung tubig ng ilog. So hindi kami makatawid pa uwi. At uh, napakadulas po ng daanan doon. Tapos may mga uh, pagguho pa ng lupa na uh, sa mga gilid-gilid na nangyayari. So delikado talaga mag-explore kapag masama yung panahon at umuulan. So minsan yung mga puno natutumba, so delikado. So kaya hindi tayo nakapag-explore, no? So ngayon medyo okay na yung panahon, no? Uh, kasi kahapon, uh, uminit kahapon, hindi umulan. So hindi muna ako nag-explore kasi baka kasi uh, biglang umulan, pero kanina mainit na naman yung panahon. Uh, baka naisip ko baka ito na, baka magtuloy-tuloy na to. So nag-explore tayo ngayon. So ano kaya yung narinig natin kanina, no? Nung nagsasalita tayo. So, mukhang ano ba yun? Pero sige, magpatuloy tayo. Hindi tayo magpapatinag doon kung ano man yun. So habang dumadaan kami dito palagi mga ka-explore sa ilog na to, ay dyan banda sa ibabaw may kawayanan, palagi ka, kami nakakakita ng dalawang mata na uh, nagliliyab. Uh, hindi naman nagliliyab, yung parang uh, nagliliwanag na mata. So yan yung nakikita namin. So malayo kasi, uh, nandun sa ibabaw ng mga kawayan. So iniisip namin ni Mang Kiting dati na Baka ano lang, baka mata ng hayop o isang hayop na naninirahan dyan, uh, nandun sa ibabaw ng puno. So yun yung iniisip namin, kaya yeah, hindi naman kasi namin mapuntahan kasi napakasukal at uh, pangpang po yan, uh, matirik talaga. Uh, parang pader yan kapag inakyat mo. So maraming kawayan, delikado. So hinahayaan na lang namin, dumadaan kami. Uh, doon kami dumadaan. Uh, duma, uh, nilalampasan na lang namin at magpapatuloy kami sa pagtawid sa ilog. Hmm, nako. Napasukan ng hmm. Ayan, basa yung medyas ko. Napasukan ng tubig. May butas na pala tong buta ko. Napasukan ng tubig yung loob. Tiyak pag uwi ko nito sa bahay, ang sama na ng amoy nitong paa ko kasi nabasa ng tubig. May butas na pala tong buta ko. Oh. Siguro mamaya pag uwi, doon tayo aapak sa may bato para di mabasa yung paa natin, para hindi mapasukan ng tubig. So patuloy tayo dito mga ka-explore. So dito sa gubat mga ka-explore, hindi lang mga elemento o mga nilalang yung uh, uh, pinaghahandaan natin, no, uh, na makasagupa o makita, dahil isa din sa pinakadelikado talaga dito ay yung uh, ahas. Yun. Yun yung pinakadelikado dito dahil nung nakaraan lang na araw, mga ano yata, tatlong araw na yata yung lumipas, uh, isa po dito sa aming lugar yung namatay dahil natuklaw po ng anakon ah, ng King Cobra o banakon na tinatawag dito sa amin. So talagang hindi na talaga niya nakaya at uh, hindi na siya nadala sa hospital dahil uh, malayo. So wala ding sasakyan na maibiyahe siya. So Ginamot naman siya nung uh, tao dun. Kaso nga lang yung gamot na uh, isinisagawa ay yung uh, paggagamot lang na uh, parang kung baga ano lang ba, sinaunang paggamot, yung mga paniniwala na na pa-style sa paggamot. So hindi talaga nakaya, kaya namatay siya. So kagat po ng utuklaw ng banakon, King Cobra yung dahilan. So kaya tayo, kung napapansin nyo, uy, pag nag-explore kami, ang bagal namin maglakad. Ah, hindi po dahil sa uh, para ano, kasi kapag nag-explore ka tapos mabagal yung paglalakad mo, uh, limitado lang yung makikita sa, ayun o, lumipad yung malaking paniki. Ayun o. Iwan ko lang kung malinaw sa camera kasi medyo uh, malabo kasi itong camera ko, lalo na kapag malayo na. So isa sa dahilan kaya mabagal kami maglakad kapag nag-i-explore sa gabi ay nag-iingat lang po, lalo na dun sa mga ahas. Baka hindi natin alam yung napapasukan natin o nahahawakan o naaapakan ay ahas na, baka matuklaw tayo, delikado. Baka di tayo makauwi sa bahay natin, may pamilya pa naman tayo. Kaya kahit delikado yung trabaho natin, patuloy lang at, mag, at mag-iingat lang talaga dahil syempre, oh, akala ko ahas na. Kailangan natin kumita din kasi may mga pangangailangan tayo, may mga gastusin tayo sa araw-araw, kaya kahit delikado, uh, go pa rin. So mag-iingat na lang talaga. Sana makabalik ako dito, ma makasama ko na si Mang Kiting kasi si Mang Kiting talaga mga ka-explore. Uh, siya yung pinakamatapang talaga na kasama ko. Ano siya, kahit saan kami magpunta, game talaga siya. Hindi siya umatras kasi, kaya siya yung paborito kong kasama talaga.
Kasi kahit malalayo at masusukal na gubat, uh, ano yun, hindi talaga umaangal. Kaya siya yung gusto kong kasama. At yun din yung gusto ko, yung uh, walang reklamo ba. Kung baga, trabaho, trabaho talaga. Uh, kahit mahirap na trabaho, uh, go talaga. Uh, kung baga, hindi namimili ng trabaho ba. Hindi namimili ng uh, madaling trabaho kahit mahirap. Uh, kasi trabaho yung hinahanap natin eh. Kaya kailangan hindi tayo umaangal. So sana makabalik si Makiting. Kung sa bagay, ano siya ngayon, nagtatrabaho din doon sa bundok. So, wala, may motor oh. Motor? May motor mga ka-explore, ibig sabihin may tao dito ngayong gabi. Ayun ang motor oh. Ayan, motor. So, ibig sabihin ngayong gabi, merong tao dito ngayon. So, hindi po ako ngayon nag-iisa dito sa lugar na to ngayon. Meron palang taong pumasok dito ngayon kasi may motor. Iniwan lang dun yung motor. Uh, tinakpan lang ng mga dahon para di mahalata. So, ano kaya yung ano kaya yung pakay nila dito ngayon sa gubat na to ngayong gabi? Siguro uh, malamang ay sa tingin ko lang ha, siguro mang hahunting sila ng hayop o yung pwedeng maulam ba. Siguro yun yung uh, sa palagay ko. Pero kung hindi ganun, baka delikado. So kailangan nating mag-ingat no, dahil meron ding ibang tao dito ngayon. Oh, abante pa tayo. Mag-iingat lang tayo no. May malaking puno doon no. Wala.
So ito yung sinasabi ko mga ka-explore. Uh, yan, gumuho yung parte ng lupa dito. So daan po ito. Ayan oh. Yan, daan daan ito. So gumuho. Kaya ito po yung resulta nung uh, mahigit dalawang buwan na pag-ulan dito sa lugar na to. Yan mga ka-explore, may malaking uh, ulang sa ilog. So try nating bumaba at ulang po sa ulang. Siguro yung tao kanina ay uh, naghahanap siguro ng ulang na pangulam. So yung hipon sa ilog ba? Ayan oh. Subukan natin hulihin kung kaya ba natin hulihin kasi si Mang Kiting talaga yung magaling manghuli ng ulang mga ka-explore. So, ayan mga ka-explore. Nahuli natin, nahuli natin. Ayan. Hoy. Patumakas. Ayan. Ayan. Uh, malaking ulang po yung nahuli natin. Siguro ita yung tao kanina na bumotor, siguro nanghuhuli yun ng ganito. Pang-ulam siguro. So paano to? Ilagay na lang natin sa bag. Wala pa naman tayong sisidlan. Paano to? So ganito na lang mga ka-explore, no? Uh, medyo wala tayong uh, anong elemento ngayon, pero hanggang dito na lang tong video na to. Uh, uwi na lang tayo. Uh, baka susunod may kasama tayo. Uh, gusto ko pa gusto ko pa kasing halughugin tong gubat na to, no. Kailangan, kailangan natin pumasok doon sa mga medyo masusukal para may ma-encounter tayo. So ayan, nakakuha tayo ng ulang. Ilagay na lang, ilagay ko na lang dito sa bag. Salamat po sa panonood at salamat po sa lahat ng sumusuporta. At uh, salamat.